You know, mapagpalang araw po. Alam niyo po ba kung anong simbahan ito? Ito ang SanGuillermoParish Church dito sa Talisay, Batangas. Nagsimula ito bilang isang maliit na kapilya noong panahon ng Kastila, gawa lamang sa kahoy, kawayan at nipa. Pero alam niyo ba, hindi kinaya ng bubong ang bigat ng kampana. Kaya ito ibinitin ng isang pari sa matayog na puno ng talisay sa bakuran ng simbahan. At nang tumunog ang kampana, maraming tao ang nagtaka kung saan nanggaling ang tunog. Doon nagsimulang tawagin ang lugar na sa may Talisay. Noong 1874, formal na inaitatag ang parokya at ang nakikita nating simbahan ngayon ay itinayo noong dekada 70. Sa loob, makikita ang magarang stained glass, mga estatwa ng santo at isang napakagandang altar. May kwento pa ng himala noong 1911 nang pumutok ang Bulkang Taal, pinaniniwalaang pinoprotektahan ng patron na sa San Guillermo ang bayan, kaya't hindi tuluyang natabunan ng abo at lava ang Talisay. Hanggang ngayon, ang SanGuillermoParish Church ay sentro ng pananampalataya at kultura ng Talisay. Dito ginaganap ang misa, kasal, binyag at lalo na ang makulay na pista tuwing Pebrero 10 bilang parangal sa ating patron. Isang simbahan na hindi lang gusali kundi buhay na saksi ng kasaysayan, himala at pananampalataya ng buong bayan. Muli, ito ang SanGuillermoParish Church ng Talisay, Batangas. God bless po!